Hi, Rheina! Pinagbuksan tayo ni Rheina, mga kalingap. Papasok, buksan mo ito, Rheina. Yun, no? Hi, kamusta na? Anong balita sa iyo? Anong nangyari sa mukha mo? Ha? Anong nangyari dito sa bibig mo? Yan, ano na yan?
Wala.
Kinakagat mo ata.
Hindi po.
Hindi. O, di tayo, upo tayo dito. Kamusta na ang pakiramdam mo?
Okay naman po.
Ano nangyari sa mukha mo, Rheina?
Ano po?
Ba't nagkaganyan?
Ano po?
Kilala mo ako?
Vincent.
Ay, grabe. Tanda mo pala ako. Kamusta na ikaw?
Okay naman po.
Okay naman. Ah, baka kinakamot mo yan.
Hindi po.
Hindi man makati. O, anong nangyari at bakit nagkaganyan?
Pulbo po to?
Pulbo. Nakakatuwa ka. Okay, okay na si Rheina. Ayos ka ng kausap ah. Patingin daw. Hindi man masakit yung sa bibig mo at saka yung sa mata mo?
Hindi po.
Hindi. Patingin daw yung kamay mo. Patingin daw. Huwag mong gagalawin ha.
Opo.
Kamusta kayo dito ni Nanay Roda?
Okay naman po.
Nagkain na ikaw? Anong kinain mo?
Kape po.
Ha?
Kape.
Kape. Bawal sa'yo ang kape. <laughs> Gatas. <laughs> Ang kape may gatas, pambira ka. Kamusta ang pag-aaral mo?
Okay lang po.
Nakakapagsagot ka naman?
Opo.
Oh, sample nga, 1 plus 1.
2.
Ay, very good!
<coughs>
Oh, anong tunay mong pangalan?
Nina.
Tina.
Nina.
Ay,